Ang alamat ng Ilog Pasig. Isang gabing kabilugan ng buwan, may dalawang nag-iibigan na nagyayayang mamangka sa tahimik at malalim na ilog. Ang ilog na ito ay pinapuputi ng liwanag ng buwan at mga bituin. Isang maliit na bangka ang sinakyan ng dalagang Pilipina at binatang Kastila. Ang binata ang siyang sumasagwan at ang dalagang Pilipina naman ay payapang nakaupo. Tahimik na tahimik ang gabi, kaya't masayang masaya ang dalaga at binata habang sila ay nag-uusap. Habang nagsasalita ang Kastila, ay biglang umabot ang dalaga ng isang bulaklak na nakalutang sa tubig. Hindi ito napansin ng Kastila, kaya't gumalaw ang bangka hanggang sa mahulog ang binata. Siya ay hindi marunong lumangoy, kaya't sa bawat paglitaw niya ay tinatawag ang pangalan ni Paz upang humingi ng tulong. Paz, sigimi! Paz, sigimi! Nang ibig sabihin ay, sagipin mo ako, Paz! O, tulungan mo ako, Paz! Samantalang si Paz naman ay hindi makasunod sa kanyang iniibig na binata. Sa kahuli-hulihang litaw ay wala nang nasabi ang binatang Kastila kundi, Paz! Sig! At hindi na lumita- lumitaw ang huling paglubog. Mula noon ay nabalita ang malungkot na pangyayaring iyon at ang nasabing ilog ay tinawag ng Pasig.